Wow! Umuulan! Maligo akong ulan! Asan ang ulan dyan? Ulan ba yan? Ambon yan, di ba? Ayan o. Kitang-kita naman ambon yan, Mary Rose. Ano, gusto mo magkasakit? Tumigil ka. Doon ka maligo sa CR. Yun ang gawin mo. Sakit lang ang aabutin mo dyan. Ala! Malakas naman yung ulan na. Asan ang lakas dyan? Ang sinasabi mo malakas? Ayan o, kitang-kita naman ambon yan. Maliligo ka sa ambon? Ayan o. Sakit ang ano mo dyan. Sakit lang, Mary Rose. Magtigil ka. Bayan, minsan na nga lang umulan. Minsan? Gaano kadalas ang minsan? Ha, Mary Rose? Tumigil ka, diyan ka sa CR natin maligo. Ano ba yan? Damot naman. Aba, ang galing nito. Ako pa sasabihan madamot. Concern na nga lang sa kanya. Bisa mo maligo dyan, maligo ka dyan sa CR. Inaayos ko na itong mga damit mo. Baka gulo-guluhin mo na naman to ah. Ay, natapos din. Kapagod. Naku, yung niluluto ko pala. Siguro si Mary Jane naligo sa ulan. Minsan na nga lang maligo sa ulan eh. Si mama kasi. Ano ba yung damit ko dito? Saan na naman kaya nilagay ni mama yun? Hanap na naman ako dito kung saan-saan kasi nilalagay. Saan na ba yun? Saan na? Yung dress ko. Hindi naman mahanap, hindi ito. Ay, kay mama to. Saan na? Lagi na lang kung saan nilalagay. Pinahihirapan ako lagi maghanap. Hindi ito yun. Ay! Ito! Nasa ilalim lang pala. Ay, natapos din sa pagluto.
Ay, sarap maligo. Mary Rose! Ma, bakit nakakalat to? Di ba nagtupi na ako? Ano? Palagi na lang ganyan? Kada tutupiin ko, ikaw kakalat, ikakalat mo? Ano? Anak ka mayaman, may taga-tupi ka? May katulong ka? Intindi mo talaga. Grabe ugali mo. O ngayon, tupiin mo uli ito. Kukuha ka ng damit, kakalat mo. Oh, tupiin mo!